Hello, what up mga kabakyard. Pahinga muna tayo. May naputol na ako ng mga siguro mga 10 piraso. Yung mga kawayan na maliliit. Pahinga muna. Tingnan niyo mga kapatid, yung bula dito sa ano, sa agos ng tubig, ayan. Ayan oh, bula oh. Tapos doon may bula rin sa baba. Ayan, mga bula. Malakas dito mga kapatid pag malakas ang ulan sa taas, galing sa taas. Talagang malakas ang daloy ng ano dito. Daloy ng tubig. Halos mapuno to dito. Lalo pag magbara din sa baba, talagang parang dagat to dito. Kaya hanggang doon sa taas, apaw hanggang doon sa taas. Ayan mga kapatid, di ba nakita niyo yung ano, bula. Ayan oh, bula oh. Ang bula. Tapos yung isang bula, ayan. Daloy ng tubig. Galing sa taas ng bundok yun. Malaki sa bundok dito hanggang doon sa taas. Kaya pag malakas ang ulan, talagang dito ang bagsak ng tubig. Pahinga muna tayo. May nakita akong isa, puputulin ko yan. Yung isa puputulin ko. Nasira kasi naman yung itak ko, natanggal na. Buti na lang hindi ako nahulugan kanina pag ganyan ko eh. Nailagan ko talaga. Ayusin ko na naman to. Sira kasi. Sira pag sira ang itak. Hindi tayo makaputol agad. Bis nga nagmamadali tayo eh. Lago tayong katagalan.
Okay lang to, balik-balik-balik ko. Sabihin ko sa may-ari, walang makuha siya. Ito na lang. Kasi dati yung mga dala, nakukuha ko, mga baliko-baliko din eh. Sabi naman yung bumili, okay lang yan kasi ano, hahatiin pa naman daw niya. Ayos lang. Ano, baliko oh. Sobrang baliko naman to. Magamit pa natin. Kahit baliko. Kati. Ang kati ng ano, ano ng kawayan. Ito, baliko ito. Pwede na to. Okay. Guys, sira na naman. Ayusin ko na naman tong itak ko. Sira eh. Nalisin to doon. Ayan na. Pwede na siguro yun. 15 piraso. Tapos kukuha ako ng kahoy na medyo malalaki. Kaso lang sira ang itak natin. Ano bang dapat gawin nito? Ayan mga kapatid, maraming salamat. Hanggang dito na lang ang video ko, kaya uwi na ako. Ayos na yan, may dalawang 15 piraso. Yan na lang ibibinta ko. Tapos mamaya babalik na lang ako. Ayusin ko muna yung itak ko, hindi kaya. Talagang natatanggal siya.
Para may tao dun sa kabila, may nangunguha din ng kahoy. Wala, hindi kaya yung itak ko. Dagdagan ko pa sana. Yan, maraming salamat mga kabakyard. Please subscribe at share sa aking maliit na channel. Thank you very much at God bless you. Bye bye.